Tutulong din sa akin pag kami ito ma-sprayhan. Dalawa oh. Hmm, ayan mga ka-agri, start na. So ayan mga ka-agri, dito muna tayo, dito tayo sa aming garden. So mag-start na kami magtanim siguro mga ka-agri. Oh, ano pala mga ka-agri, um, lilinisan muna namin, patayin muna namin yung damo sa araw na ito.
Mais og kuan nila. Namo diyo. Diya amo gikuan.
So mamaya, i-ano na natin kanang hakutin siguro to mamaya kung kaya natin, hakutin to yung mga nilalampas nating mga ano ng mais.
Da. To.
So ayan mga ka-agri, makikita nyo dito, puntahan natin yung asawa ko.
To man bu. Bro, man man.
So ayan mga ka-agri, nag-start na po yung asawa ko sa pag-spray, pangpatay ng damo. Ayan po mga ka-agri, may natira po tayong mga mais. Ayan po mga ka-agri, yung natira nating mais is um, yung ano yan, mga nasalot mga ka-agri. Sobrang lakas po talaga ng init. Kala kasi namin na uulan. So ayun mga ka-agri, dito na nga, pag-isipan pa namin mga ka-agri kung anong itatanim namin dito. May nakahanda naman na mga buto doon, buto ng atsal, buto ng, uh, meron pa kami natitira sa last year. So buto ng mga talong, buto ng sitaw. So ayun, pag-isipan pa muna namin kung anong itatanim dito mga ka-agri kasi sa problema namin ngayon dahil sa init. Kaya nga hindi po kami nakapag-upload ng mga agri natin tungkol sa agri. Kasi yung init mga ka-agri, grabe, super init talaga dito mga ka-agri. Ayan mga ka-agri, may mga atsal pa dito. Kunin natin bago to ma-sprayhan. Ito lang, ito lang yung natira mga ka-agri sa pagtatanim namin ng atsal dati. Kasi maulan yung time na yun. Halos maano ako dun, wala kaming lugi kami dito sa atsal namin. Yan mga ka-agri, wala na pala. Itong dalawa oh. Mag, maglinis muna tayo dito oh. Tingnan niyo mga ka-agri yung mais natin. Pero wala na tong laman tong iba mga ka-agri. Ito oh. Yan, salot yan sa init. Kasi nahuli to sa pagtanim mga ka-agri. Yung una, yung mga malalaki is yung nauna yun na tinatanim namin. Ayan mga ka-agri. So, gini. Dali! Tagal mong ka, ano? Ka na mag-harvest do. Ka na pro. Ah, napay pa. <laughs>
Sige, sige.
<laughs> Let's go mga kaagri. Harvestin muna natin bago isprayan. Season na to yung uh, i-harvest natin yung ano natin mga kangkong kasi isprayhan natin ng pangpatay ng damo kasi yung mga rabbit natin hindi makakain. May rabbit pala kami mga kaagri na alaga. Ito lahat. Tanggalin to lahat. Ayan mga kaagri, dito tapos meron ko. Let's go. Harvest like tangkong. Kain kasi namin to ng alaga naming rabbit. Ay. Ay, ay. Kuha ni tanan.
Mm.
Mga anong pa to mga kaagri, yung dati pa natin yung pan eh, tangkong mo. As in, kuhaon dyan ni tanan. Init man kaayo.
Mm.
Mga kaagri, hot doon na ni. Yes, yung lahat.
Ikuan mag mga anagon diha, bago? Mga bata?
Wala man.
Wala man lagi.
Asa man dapit?
Anong diari?
O na ako diay gikuha. Wala rin man tampa. Eh, sobrang init. Uh. Oh. Init talaga mga kaagri. Grabe yung init talaga mga kaagri dito sa amin. Sa inyo ba mga kaagri, di ba mainit? Ay, buti na lang may puno ng Madre de Cacao. Dwarf na Madre de Cacao. <laughs> Dwarf kasi maliit pa yung ano natin. Madre de Cacao. Yeah, dwarf. <laughs> Ay, nakakatawa talaga to eh. Ay, sobrang init talaga mga kaagri, uy. Linisan nyo yan. Ayan mga kaagri, sila ay tutulong din sa akin pag kami <laughs> dito. Ang sipag-sipag ng mga batang to. Yan po yung dalawa, yung anak ko, yung mga maliliit. Sige, linisan nyo yan para may maupuan tayo.
<laughs> Nag-away-away pa. Nakakatawa talaga mga ka-agri panoorin pag ganito, no. Yung mais naman namin, konti lang yung tinanim, konti lang yung naani namin mga ka-agri. Pero sa totoo lang mga ka-agri, maliit lang to. So, hindi naman to ingon nga pang ano, parang pang ano lang ba, para makakain kami mga ka-agri. So, ayun lang mga tinanim namin. Ayan. Pang tustos lang ng mga kaunting pangangailangan ng buhay. Ayun, magtanim-tanim kami dito. Hanggat hindi pa to ginagamit tong lupain na to. Sayang naman. I-update ko kayo sa ano mga ka-agri doon sa amin sa Bukirin sa Jose Dalman. Yung mga saging namin, di na namin napuntahan mga ka-agri dahil sa busy po yung ano namin. Tsaka wala pang ano doon, pamasa, ah, pang gasolina ng motor kasi malayo yun mga ka-agri. Di na namin alam kung anong update doon sa mga kasagingan namin. Da, ay, nung umuwi kami last, di ako nagvi-video. So yung mga saging namin, um, namamatay yung iba mga ka-agri. Sobrang hirap pag malayo talaga yung lupain mo. So hanggang dito na lang mga ka-agri ang ating update for today. So ayun, naglilinis lang kami dito tapos nagkuha ng mga kangkong. Para sa susunod ay ready na po natin yung ating pagtatamnan dito. Di na po tayo maglilinis. So ayun mga ka-agri, ang update natin dito sa aming kamaisan. So hanggang dito na lang. Huwag niyong kalimutang i-subscribe, like, comment, and share ang aming mga videos. At patuloy, sana magpatuloy kayong magsuporta sa aming vlog. At pasensya kayo ulit mga ka-agri kung hindi man tayo araw-araw makapag-upload tungkol sa ating um, agri kasi na-explain ko na po yan. So sana maunawaan nyo po kami. So hanggang dito na lang po ang aming vlog for today. Maraming salamat sa pakikinig at panonood. Ingat ngayon. God bless everyone. Bye!